Mag-asawang pumatay sa sarili nilang pamangkin, nahanap ng mga pulis matapos silang magtago ng siyam na taon. Nahanap ng mga otoridad sa China ang mag-asawang pinagsususpetsahan ng pagpatay sa kanilang pamangkin siyam na taon nang nakalipas. Matapos silang patayin ang seventeen-year-old nilang pamangkin noong two thousand seven, ang mag-asawang Zhao ay tumakas, nagpalit ng pangalan at nanirahan sa isang bayan sa probinsya ng Sichuan. Ayon sa babae, ang pamangkin niyang si Xiao Fu na seventeen years old noon ay dalawang taon siyang ginahasa bago siya pinatay ng kanyang asawa. Si Xiao Fu na kapitbahay din nila ay madalas na magpunta sa bahay ng mag-asawa para mangutang ng pera o gahasain di umano ang kanyang tita. Ayon sa babae, kapag nilalabanan niya ang pamangkin niya ay binubugbog siya nito. Natakot daw ang asawa ng babae sa kanilang pamangkin at hindi niya ito inireport sa pulis. Hindi rin niya ipinagtanggol ang kanyang asawa. Hanggang sa isang gabi, dumating sa bahay nila ng lasing si Xiao Fu. Nang pinaalis siya ng kanyang tito ay naging bayolente ang teenager. Pinatay ng lalaki si Xiao Fu at nilibing nila ang katawan nito bago sila tumakas mula sa eksena. Makalipas ang siyam na taon, tinuro ng mag-asawa kung saan nakalibing ang katawan ni Xiao Fu para mailibing ito ng maayos ng sarili niyang pamilya.